So mga ka-apple, ito naman po yung isang propagation ng apples, yung pagpaparami. So ito po yung approach graft. Ayan, pansin nyo, meron tayong rootstock dito. Tapos in-approach po natin yung mga sanga na tumutubo sa inner part po ng ating apples. Halika. So ayan. So ito po yung rootstock. So may tumubo kasi dito. Kasi yung variety na ito is napakaganda. It's Wambugu apples. Isa sa pinakamabilis mamunga na apples po dito sa tropical. So ayan. So approach grafting or inarching po yung tawag dito. So ito po yung rootstock, tapos kinabit po natin dito sa Wambugu. Ayan. So ayan, medyo nag-heal na po yung sugat po ng ating approach graft. Ayan. So dito naman. So nag-healed na or ano tawag dito? Na-attach na po yung ating rootstock dito sa mismong puno ng ating Wambugu. So after, <laughs> kapag gumanda na po yung union ng ating Wambugu at itong rootstock, so ika-cut off na po natin ito. So meron tayong instant na malaking puno ng apples. So ang kagandahan kasi nito, approach grafting, kahit yung ating rootstock is medyo maliit yan. Compare po natin dito sa Wambugu na to, na siguro mga nasa pentel pen size. Ito is pencil. So pwede po natin silang mapagdugtong or ma-attach dito. So ayan. So ito medyo talagang maliit po ito. Tapos dito in-approach po natin sa malaking Wambugu. Ayan. So hanggang dito. Ayan. So ito po yung approach grafting. So ayan, nag-heal na. So mga at least 1 month, pwede na po natin yung i-separate or pagdugtungin na po talaga sila, and then pwede natin i-transfer sa ibang areas na kung saan pwede tayong or pwede natin pagtaniman ng mga fruit trees. So yun lang. Thank you.